Ayun mga gawiks, tayo ay mag-transplant ngayon, no, na ating namarkot na sanga ng bayabas. Ayan. So ito ay naputol ko na dyan. So ayan yung kanyang kadugtungan, no. So yan, tayo ay mag-transplant ngayon. So ito ay pwede na dahil marami ng ugat mga gawiks. Ayan, marami ng ugat yan sa loob. Ayan. So pinutol ko dyan para mai-transplant na natin, no. So ayan yung kanyang kaputol, no. So yan, yan galing dyan. Ayan. So yan nga, oh. So So yan mga gawiks, tapos na nating naputol at itatransplant na natin doon sa balde. Sa balde natin ilalagay ito mga gawiks, no. Yan, at doon natin palakihin sa simentado na lugar para mayroon tayo doong prutas na maitanim, hindi lang puro gulay. So ito na ngayon mga gawiks, no, ang ating naputol. So ayan. So transplant transplant sa isang balde. Ang So ito na dito mga gawiks, no. Yan yung ating namarkot na puno ng bayabas. Sa sanga niya tayo ay yan, nagawa tayo ng markot, no. At ito nga ay ating itatransplant ngayon. So bubuksan natin tong kanyang balot at makita natin yung mga ugat dyan mga gawiks. So yung ating makupa doon ay may dalawa pa tayo na namarkot na ready na rin pang transplant. So yung isang nauna mga gawiks ay yan na, buhay na buhay na ngayon at nagbunga na, no. So siyempre tayo ay matyaga lang dito na magtanim-tanim, mga gulay, prutas. Meron tayo dong papaya na mumunga na rin. Yung mga tanim din natin sa balde mga gawiks. Siyempre tayo ay nasa syudad, no. Kapag nasa syudad, gawa-gawa lang tayo ng paraan. So ayan na. Yun, mali yung ating hila. Naipit yung may tali. So ito na ngayon mga gawiks, ang ating plastic ay alisin na natin, no. So yun na nga ang ating markot na mga, ayan, mga ugat na nandito lumabas. Ayan. So ito na yung mga ugat niya mga gawiks, no. Ayan, mga ugat na pwede na natin ditong i-transplant ngayon, no. So ayan. So iwan lang natin tong may lupa dito. So mukhang matanda na nga tong sanga na to mga gawiks, no. Ayan, makikita natin may mga bagong usbong na mga dahon. Ayan, mga maliliit na dahon mga gawiks, no. Ayan.
So sana ito ay kainaman lang dito sa mga markot style mga gawiks ay hindi magtatagal, makakaharvest ka na agad ng bunga kasi nagbubunga na to kaagad. So yan lang mga gawiks, no, ganyang sistema, ayan, ganyang pwesto. Lagyan lang natin to ng uh, lupa. At siyempre dito sa paligid mga gawiks, lagyan din natin ng ano yan, balat ng saging. Dahil kapag nabulok yung balat ng saging, ang katas niya ay fertilizer na rin sa ugat, no. So yan, lagyan natin ng balat ng saging sa paligid. Kukuha tayong balat na saging mga gawiks para yun ay habang nabubulok, ang katas niya ay organic fertilizer din. So ito, lumabas na yung ugat niya sa ibabaw. Yan, lagyan na natin to ng lupa. Yan. So yan, kukuha lang ako ng balat ng saging mga gawiks. Mayroon tayo dyan na stock, no. Nanghingi tayo sa labas sa may nagbabarbecue. Ay, nagbabarbecue, nagbabanana cue. So kukunin ko lang yan mga gawiks at dito sa gilid, sa paligid ay ilagay natin. So ito na ngayon mga gawiks, yung ating balat ng saging, no. Yan ay gupit-gupitin natin. Tayo ay nanghingi lang, hingi lang natin to doon sa nagbabanana cue, no. So itong balat ng saging mga gawiks ay kapag nabulok to, yung katas niya ay yan ang magbibigay na organic fertilizer dito sa kanya. Sa paligid lang natin ilagay mga gawiks, no. Ayan, takpan lang natin ng lupa yan. Habang dinidiligan natin to tuwing hapon nababasa, ayan ay habang nabubulok siya. Siyempre yung kanyang katas ay siyempre yung ugat naman ng bayabas kapag uh, gumapang na yan, eh, nasisipsip niya yan. So yan, sa gilid lang natin ilagay mga gawiks dahil pag nagugat naman ng bayabas dyan sa balde, ikot-ikot lang yan dyan. Yan. So ito naman mga gawiks, pwede rin tong balat ng saging, no, ibabad sa tubig. At yung pinagbabara niya na tubig yan ay pwedeng pandilig din. So yan, sa mga kahit anong prutas, balat ng prutas, yung mga pakwan, pwede rin. Siyempre, hiwa-hiwain lang natin. Ibabad sa tubig at yun ang gagamitin pandilig, no. So gagawa din tayo niyan mga gawiks.
Yan, yung ating pandilig na halo-halong balat ng mga prutas, saging. Pwede rin. Haluan din natin ng dahon ng malunggay dahil mas mainam din na may dahon ng malunggay yung ating pandilig, no. So yan ang ginagawa ko madalas, yung pinagbabara ng dahon ng malunggay. Ginagawa nating pandilig sa mga tanim-tanim natin, no. Hindi ako gumagamit ng tubig na wasa na direct sa gripo mga gawiks dahil sa yun ay may chlorine. So okay na yan mga gawiks, no. Dakpan na natin ang lupa yan, okay na yan. At pag nabulok yan, siyempre yan ay organic fertilizer sa kanya dyan sa loob. So iwanan natin dito yan na hanggang sa makapag-harvest tayo niyan, sana ay yun na nga mangyayari. Ka-harvest tayo. So yan. Ganyan lang mga gawiks ang ating mga pamamaraan dito, no? Sa oras ng bakante, tayo'y gumagawa ng kahit anong kapaki-pakinabang, lalo na sa pagtatatanim sa mga kapaligiran. So yan. So di naman tayo nabibigo mga gawiks, hindi nasasayang ang ating pagod sapagkat eh, mga tanim natin ay napapakinabangan. So, ngayon nga ay may litos na tayo doon na pwedeng maharvest mga gawiks. Ang litos na red coral at saka yung romaine. Naku mga gawiks, yun ay ready for harvest na ang ating ang ating mga tanim. So kaya kailangan natin magtanim-tanim sa ating kapaligiran kapag may time tayo, at kung wala naman tayong garden, pwede naman sa mga bakanting mga mineral galon. Yun ang ginagamit natin. Katulad nito ngayon mga gawiks, ginagawa ko, no. Ayan, sa balde lang natin yan tinanim. Yung ating namarkot na bayabas, no. At siyempre yan, okay na. At pagkatapos niyan ay diligan natin ng tubig. So yan. At hapon pala mga gawiks, no. Yan. Okay na yan mga gawiks, ang ating na transplant na markot na bayabas, no. So tayo ngayon ay magpunta doon sa sinasabi ko na ating tanim na litos mga gawiks. Pakita ko lang saglit sa inyo, no. Ready for harvest na yung litos natin. Dito lang din sa likod natin mga gawiks, no. Yung sa may pinagtaniman natin na kangkong. So dito, ayan. Yung ating kangkong dito mga gawiks.
Nilinis na natin. Magtanim tayo ulit ng bago. At ito yung ating lito sa kabilang side, no? Ayan. So, ready for harvest na. Ayan yung romaine at ito yung red coral. Ayan. So, mamaya maya lang mga gawiks, yan ay harvestin na natin o bukas. Yan. So, yun lang mga gawiks. Ang ating pagod, ang ating sakripisyo sa pagtatanim at siyempre pagdidilig, sa pag-alaga, ay siyempre tayo ay matutuwa dahil yan ang resulta ng ating pagtatanim dito. Kahit sa simentadong lugar, ayan, dito na bakante nga lang, nakatiwangwang, pero nagawa natin ng paraan. Ayan, tayo ay nakapagtanim nga ng mga gulay-gulay dito, no. So yan. So yung ating tanim doon na papaya ay antayin na lang natin yung paglaki ng bunga. At dito nga sa ating paggawa ng decompose, mayroon nabuhay dito na, ayan, may papaya rin dito. Ayan, papaya, at ito naman yung tomato. Ayan, kamatis. Pero di ako interesado sa kamatis mga gawiks. Interesado ako dito sa papaya na parang gusto ko ring i-transplant yan. O, pakita ko lang din yung papaya natin mga gawiks doon, no? Sa pwesto natin, malapit sa ating pinagtutulugan. At dito naman yung ating ampalaya mga gawiks, no? Ayan, tayo ay gagawa pa niya ng kanyang gapangan dito. Hindi natin nga natapos to. Ayan. So yan naman ay ating tatapusin yan. Yan. Ampalaya, mayroon pa tayong isa doon. So yung bakanting mga pwesto dito mga gawiks ay gusto kong mapapakinabangan yan dahil sa parang hindi masayang. Kapaki-pakinabang pag may mga gulay-gulay tayo dito na itanim, no. So punta na tayo doon sa ating papaya mga gawiks, no. So yung mangga naman ay coming soon, may mga bulaklak na rin yan mga gawiks. Ayan, yung mga Indian mango dyan mga gawiks, no. Ayan, may mga bunga na ng maliit yan. So yan, punta tayo sa ating papaya. So yun, doon ang papaya natin mga gawiks. At ito nga yung puno ng bayabas kung saan dito tayo nakakuha ng markot, no. Yan, itong ating pinutol. Ito yung pinutol natin bago lang mga gawiks. Diyan tayo nagputol, no. So yan. At marami na rin itong maharbis na bunga. Ayan, lalaki na mga gawiks. Ang laki na nitong dalawa na to. Kasama rin dito. Ayan. So ganun lang ka simple. Sa bakanting oras tayo ay nagtatanim-tanim dito sa ating paligid. At dito naman yung ampalaya pa natin, no. Yan, gagawa pa tayo ng gapangan yan. Ito may apat na poste na yan mga gawiks. Ready na yan.
So dito, marami pang bungang bayabas na babalutin natin mga gawiks yan. Ayan. So dito lang tayo sa ating kapaligiran, sa ating garden, nag-ikot-ikot pag wala tayong gawa. So ito na yung ating papaya mga gawiks na sinasabi ko, na may maantay na tayong bunga na makikita nating namulaklak at may bunga na. So hindi naman nasayang yan mga gawiks, no. So ayan, no. Yes, yahoo! Ayan, coming soon. Tayo ay makapag-harvest na ng papaya natin. Ayan na nga. So yun, hanggang dito na lang mga gawiks. Muli, ako'y magpapaalam sa inyo. At siyempre, masayang buhay lang sa lahat dyan. Saan man tayo naroon, no? Yan, yung ating mga makupa dito. May bunga na rin. Ayan. So yan, hanggang dito na lang. Bye bye, yahoo! Maraming salamat sa lahat dyan. Yan ay namarkot na natin yan. Ayan, oh. Yan, ready for transplant na yan mga gawiks. Marami ng ugat yan.